45,000 per kilo? Oo, 45,000 per kilo ang bili namin sa orange na ito. Masarap kaya? Tara, samahan niyo ako.
Andito tayo ngayon sa market ng Fansipan at titingnan natin kung ano yung mga tinitinda nila dito. Papakita ko sa inyo, guys. Sobrang lamig. Let's go. Ang daming flowers. Papakita ko sa inyo. In 1, 2, 3.
Grabe, nakakagulat pakinggan ang mga presyo dito. Libo-libo o kaya naman 100,000. At alam mo ba na ang 1,000 piso mo ay katumbas ng 440,000 Vietnamese dong dito sa Vietnam? Oo, nandito kami sa Vietnam ngayon at naglilibot-libot kami para makita natin kung ano nga ba ang pwede nating mabili o makita dito sa palengke nila. Dito sa lugar ng Sapa, Vietnam, kapag ganitong panahon ay sobrang lamig at talagang umuusok ang bibig mo. Kaya ang sarap maglakad-lakad. Kaya talagang naisipan namin pumunta sa palengke dito. Alas 2 na to ng tanghali, pero talagang hindi mo makita ang haring araw at puro fog ang paligid dito. At kung mapapansin mo, halos kaparehas nila ang itsura ng Pilipinas. Mas malamig nga lang dito sa ganitong panahon. Maraming motor, maraming sasakyan na nakaparada sa gilid-gilid. At syempre, kailangan mo maging maingat. At dito nga sa tindahan na ito, nakakita kami ng mga tinitindang prutas. Merong dragon fruit, oranges, mangga, pomelo at marami pang iba. Yung iba nagtitinda rin ng bulaklak. At may makikita ka rin ng mga kakaibang prutas na hindi mo makikita sa Pilipinas. At yung ibang presyo ng mga prutas nila, mahal man kung pakinggan pero mas mura sa kanila. Kaya ang sarap mamili. Dito sa lugar na ito, sa palengke nila, halos parang kaitsura niya yung Baguio City. Medyo mas foggy nga lang dito at mas malamig. Oo, mas malamig talaga dito. Para talaga akong nasa loob ng ref tuwing lalabas ako ng hotel. Kaya ang sarap talagang maglakad-lakad dito. Hindi ka papawisan.
So may mga banana sila pero hindi na ganun kaganda. Parang tuyot. Ito yung finger lemon. Finger lemon. This is finger lemon. Ngayon, papunta tayo sa vegetable section ng Sapa. Ayan, tumatakbo si ate. So ito yung mga tinda nila. Hindi ko ako familiar sa gulay. Ito ang cabbage. Ayan, uy. Yan, may mga gulay, may mga nuts, may corn. Bumibili sila ng strawberry. Yan, sobrang foggy dito. Ito yung mga meat section. Yan. Parang sasarap ng mga gulay nila dito, no? Sarap kumain ng mga gulay. Yan, let's go, let's go. Asan na sila? Wait lang. Yung naglalakad na sila. <laughs> Maiiwan pa ako. So, yan, tingnan natin. Tingnan niyo pa yung mga iba pang gulay na binebenta dito. Ayan, may mga beetroot, may cabbage, mga fresh.
Ang dami. Ay, mga oranges. Punong-puno ng mga gulay. Wow, orange. Mukhang masarap. Mga orange nila dito. Yan. So, ito yung mga makikita natin dito sa palengke nila. Oof, orange na orange talaga, literal. Matamis kaya yan? Tikman natin mamaya. Yan yung oranges nila. Bumili kami. Tikman natin kung matamis nga ba ang orange nila. Let's go. Tikman natin yung orange nila kung matamis. Ah, juicy. Sobrang tamis. Ang sarap. Tamis. Magkano yung orange?
45,000 dong or 102 pesos lamang dito sa atin ang orange nila dito. Napakatamis, napaka-juicy at ang sarap kainin dahil literal na malamig yung orange.
Sobrang tamis ng orange.
Kaya tingnan nyo, sa kakalakad namin ay halos maubos ko na yung laman ng plastic na to. Kakalantak sa orange na nabili namin. Kaya sa susunod ulit na adventure namin dito sa Vietnam, samahan nyo ako.